Happy Sunday. Ito, mapapansin nyo mga idol, may kukontent naman tayo. Part ng wall flashing. Ng in-wall flashing mga idol. Ngayon, mapapansin nyo mga idol, naka-grinder na to. Ngayon, bago kami magkakabit ng wall flashing mga idol, pinalagyan namin ng palaman. Ito mga idol. Tingnan nyo mga idol. Ngayon, itong gun sealant at saka itong mismong nosing na sealant, huwag nyo putulan kasi pag pinutulan nyo yan, mapapansin nyo, malaki ang kain ng sealant. Ayan. Pansinin nyo mga idol. Bago namin isasalpak yan. Ayan. Papasok yan, di maaaring hindi. Ayan. Pakita mo boss kung paano natin ginagawa para gagayahin ng mga followers natin. So, handa mo na akong concrete nail. Ang martilyo. Okay. Okay. Mga idol, tingnan nyo mga idol. Tapatan natin yung ano kasi magkakalat ang sealant niyan. Idol, unahin mo muna, unahin mo muna yan. Okay. Dandahan pasok. Yan. Yan mga idol, oh. Mapapansin niyo. Yan. Okay. Nakapasok na mga idol, papako natin. Nasaan yung ano? Akala ko narinig ko sir. Concrete nail. Sasabihin ng followers natin, pala helper mo idol.
Parang narinig ko na sa pagtutunan yun, bro.
Kaya mapapansin niyo mga idol. Yung iba kasi yung mga kasamahan natin latero, pag nagpako dito, huwag niyo ipako dito mga idol kasi kukulubot yan. Ito teknik. Dito sa pagitan mga idol, pinagrinderan. Yan. Malinis tingnan yan. Ngayon, pag natapos natin na makakabitan ng wall plaster at may palaman na yan, saka na pangangalawang sealant mga idol. Tuturo natin na ito mga idol para may matutunan yung mga bago nating followers.
Oh, doon. Washer. Underwater ka.
Pansinin niyo mga idol kung paano namin ginagawa. Ako mo yun, Doy. Ito na yung mga idol. Akin na yung brush, brush. Brush. Gandahin mo, Doy. Ayan ang content natin mga idol ngayon. Ngayong linggo na to. Yan. Pansinin niyo mga idol, yan. Tingnan niyo mga idol. Pakita mo, boss. Yan. Sisilat natin yan. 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 May palaman na yan. Yan. May palaman na yan. Pero, eto, kahit manipis na ito mga idol, kasi may palaman na yan. Yan. May palaman na yung ilalim na yan. Yan. Pansinin niyo mga idol kung paano namin ginagawa. Walang tagas to mga idol. Yan. Kasi nakasiksik na yan, mayroon ng palaman. Yan. Ay lang, gagastos ka talaga sa sealant mga idol. Kasi double yan. Pero perfect naman yung ginagawin natin. Yan. Yung iba kasi mga idol, pag ginagawa nila, hindi nila pinapahid sa kamay. Hindi nila dinudublihan sa kamay. At sa akin mga idol, dinudublihan ko yan. Yan. Pansin nyo, yan. Pasok na yan. Saka mo kakayura ng kamay. Huwag kang matakot na madudumi ang kamay, mga idol, kasi part ng construction yan. Yan. Yan, tutok mo boss kung paano pulido ang pagsisilat natin. Ayan o. Mapapansin nyo mga idol. Yan. Yan ang teknik mga idol pag nagkabit kayo ng wall flashing. Yan. Ano. Yan. Wala nang papasok na tubig dun sa pinang-grinderan. Kasi inunahan na namin ng palaman. Yan.
Pantay na pantay. Doon.
Yan. Yan ang teknik mga idol kasi may nag-comment paano daw magkabit ng wall flashing kasi nagkakabit daw sila, lagi daw tumutulo. Ito teknik mga idol. Yun. Huwag niyong kalimutan yung mga turo natin mga idol dahil nakakatulong yung video natin. Pwede nyo i-share mga idol, i-like, i-share yung ating vlog na mga idol para makatulong tayo sa kapwa natin Pilipino. Yan. Papansinin nyo mga idol. Yan. Ganun lang. Huwag kayo matakot na madumi ng kamay. Part ng construction, kailangan talaga marumi. Yan. Okay.
Yung sealant ginagamit namin mga idol, bronze to. Silicone sealant, bronze, Proseal. Yan. Contractor nito mga idol si RJ Reyes, si Engineer Reyes mga idol. Dito lang sa Blooming Subdivision mga idol. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Sunday. Thank you. God bless.